four to five days na siya. So may water level naman siya. Nakikita mo siya kung may laman pa siya.
So yun guys, magandang araw po mga kabuhay rabbit. So ito na naman tayo para magbigay ng konting kaalaman sa mga nag-aalaga ng rabbit na kagaya ko. So sa kagaya ngayon, araw ng linggo, rest day na naman. And then, so wala tayong ibang gagawin kundi mag-check ng ating rabbit, maglinis, magpakain. At syempre, ngayong araw na to, linggo, papakalpasan natin yung ating mga nakakulong na rabbits para sila makakain ng fresh na damo. So syempre sa paglilinis guys, so kailangan malinis ang ating kulungan para ang ating alagang hayop ay hindi magkasakit. Sa pagkain naman guys, so syempre check natin yung tubig nila, feeds nila, nabibigyan sila ng damo, and then after nun, okay na naman sila lahat ulit. So tutok lang guys, papakalpasan natin yung ating mga alagang rabbit. So yun guys, after natin maglinis ng ating kulungan, so syempre para sa kaalaman ng iba, ang dumi ng rabbit ay pwede natin gamitin pataba sa halaman. Guys, sa pagche-check naman natin ng tubig, so kailangan tingnan natin kung may tubig sila at saka check din natin yung water nipple drinking kung hindi sila barado or na tubig na sila.
So yan guys yung tangko.
So pagka sinalinan mo siya rito, good for four to five days na siya. So may water level naman siya. Nakikita mo siya kung may laman pa siya o wala. So pagka kukunti na siya, so salinan mo lang dito, good for one week na siya.
So yan guys.
So after natin maglinis at mag-check ng tubig, so aalpasan natin yung ating mga alagang rabbit. So tingnan nyo, tingnan mo kung gaano sila kasaya pagka-alpas. So at least pagka-alpas sila, na-exercise sila. So tutok guys.
So yun guys, alpasan natin sila maghapon. So mamaya na natin silang mga three to four P M sila ibabalik.
Kasi po ay may trabaho po tayo. So kagaya ng vlog ko rin po nung nakaraan,